Makakasira ba sa ating sasakyan if papatayin natin agad ang makina after a long ride? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin to, no? Well, depende. Okay, depende yan, no? Pero sa mga sasakyan na may turbo, okay, eh mas better na i-cool down nyo muna bago nyo i-off ang inyong makina. Okay, so sa mga natural aspirated, hindi naman masyadong problema to, no? Pero sa mga sasakyan na may turbo, eh ideally, pagdating ninyo sa inyong parking after a long ride, eh hayaan nyo munang mag-cool down kahit konti yung inyong sasakyan. So ano ba yung nagiging problema, no? Ang pinaka nagiging problema kasi dito is halimbawa kayo ay from the long ride, no? So posibleng gumagana yung inyong turbo. And yung turbo kasi is kailangan yan ng oil, no? Kumbaga para hindi siya mag-overheat, para yung kanyang bearing ay malubricate. Ang problema, pag pinatay kasi kagad natin yung ating makina at nag-i-spin pa yung ating turbo, there's a tendency na masira yung ating turbo kasi wala nang nagsusupply ng oil sa kanya, no? Kaya nga yun mga paps, no, kumbaga pag ang inyong sasakyan ay may turbo, yung iba nga dyan ay nilalagyan pa ng delay, no, o timer para at least kahit maiwanan nila yung sasakyan, eh kusa na siyang mag-o-off after ilang minuto o ilang segundo. So yun mga paps, no, kung okay lang bang patayin agad, yun yung question, ano? Depende sa sasakyan. Okay, kung natural aspirated yan, wala namang problema. Pero kung may turbo yan, ideally, eh sana wag nyo kagad munang papatayin para yung flow ng oil sa ating turbo, eh dire-diretso pa rin. Okay, so yun yung pinaka-idea. Isa sa mga recommendation ko dyan, pag malapit na kayo dun sa destination ninyo, medyo laylo na yung takbo. Okay, kumbaga dahan-dahan na lang. Huwag nyo nang ibibirit kung malapit na kayo. Kahit ano, kahit natural aspirated ah. Kumbaga, halimbawa, sabihin na natin mga 3 kilometers away, mga 5 minutes away. Ano lang, kalma lang yung takbo. Okay, kumbaga kalma-kalma lang. Then para at least yung ating sasakyan is mapunta siya o mag-cool down siya, mabalik dun sa tinatawag nating operating temperature, no? So para at least pag pinatay natin yung ating makina, eh nasa maganda siyang temperature, hindi masyadong mataas o hindi rin masyadong mababa. So yung mga paps, no, so yun lang yung idea, no, kung okay bang patayin agad after a long ride, yes, pwede. Okay, kung hindi naman siya turbo, pero kung may turbo yung inyong kotse, ideally, magpa-cool down muna kayo. Okay, so yun lang yung recommendation ko. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang at sigurado ako marami magko-comment dito, no? So comment down below kung ano yung reaction niyo or kung may additional kayong information. At yun, kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press subscribe button sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.